Hi guys! For today's ulam, magluluto nga tayo ng igado. Meron tayong atay ng baboy, sayote, sili, sibuyas, bawang, pampalasa at syempre ang butter na gagamitin natin panggisa. Ayun na nga mga maret, tinunaw ko na ang ating butter, nilagay ko na din ang bawang. Hintayin lang natin maging golden brown at isusunod din natin ang sibuyas. Halo-haloin lang natin hanggang maluto ang ating sibuyas bago ilagay ang ating karne. Luto na nga ang ating sibuyas, kaya naman ilalagay natin ang marinated na atay ng baboy. Halo-haloin lang natin mga mare at lagyan na rin natin ng pork cubes para sa ating unang pampalasa. Lagyan na rin natin ng tubig para lumambot at maluto na ang ating karne. At ayun na nga mga mare, after forty-eight years, malambot na ang ating karne. <laughs> forty-eight years yan? Joke lang po. Maglalagay na po tayo ng tomato sauce para sa ating igado. Naglagay na pala ako mga mare ng ibang pampalasa. Hindi ko na videohan dahil haba pang masyadong ating content. Kaya naman, kayo na ang bahala magtansya o magtimpla ng inyong igado. So ayun na nga mga mare, nilagay ko na ang ating sayote para naman may dagdag tayong gulay sa ating igado.
At sa wakas, luto na ang ating igado mga mare. Salamat sa inyong panonood hanggang sa uulitin na ating luto serye. Salamat!